Magandang araw! Meron na naman akong mga sari-saring mga gulay dito na talaga namang napakasariwa. At dahil nga igigisa natin yan na ito at meron nga ako ditong kaunting alamang. Nakapaghiwa na nga rin ako ng bawang at sibuyas. At dahil handa naman ng aking mga kakailanganin ay mag-uumpisa na rin ako sa aking pagluluto. Nagsalang na nga ako ng kawali dito sa aking kalan at ito nga ang aking kawali kanina ay pinagprituhan ko lang ng itlog. Kaya meron na nga kaunting mantika. Dinagdagan ko na lang din ng kaunti pang mantika dahil kokonti nga lang yung mantika kanina. Nang uminit na nga yung mantika ay ginisa ko na nga ang bawang at sibuyas. At nung magisa naman yung bawang at sibuyas ay sinunod ko na rin kaagad yung aking alamang. Pagkagisa nga ng alamang ay sinunod ko na rin igisa itong aking kamatis. Hahalu-haluin ko lang din to hanggang magisa-gisa nga ito munang mga kamatis. Hindi nga rin kumpleto itong aking gulay na igigisa ngayon. Mas malasa at mas masarap nga kung kumpleto nga ang gulay. Wala nga itong okra at talong. Eto nga at inilagay ko na nga itong ating mga halo-halong mga gulay. Hahalu-haluin ko nga lang para mag-combine yung alamang at mga gulay. Kapag ganito nga ang napakasariwa ng gulay ay napakasarap nga rin ito sigurado. At eto nga naglagay na rin ako ng kaunting tubig at pagkatapos ay tatakpan ko lang muna. At eto nga mamaya-maya naman ng konti ay lalagyan ko naman na nga ng mga pampalasang asin at kaunting ang betchin. Hahalo-haluin lang ulit natin para kumalat naman yung ating mga ipinaglalagay na mga pampalasa. Eto na naman nga ang amoy at talaga namang hindi pa masyadong luto pero umaalingasaw at nangangamoy na nga at mukhang ang sarap-sarap talaga. At dahil nga hindi po pwede dito sa amin ang kakaunti ang sabaw, ito tinagdagan ko na nga ng kaunti pa yung ating sabaw. Hahalo-haluin ko lang ulit at pagkatapos ay akin ulit itong tatakpan. Hihintay na nga lang ulit natin yung makuluan ng mabuti. Kapag nagluluto nga ako ng gulay ay talagang hinahalo-halo ko nga rin to ng paminsan-minsan para magpantay nga yung pagkakaluto, para yung iba nga ang mga gulay na katulad nga ng ampalaya ay medyo matagal nga yung maluto, kaya hinahalo-halo ko para yung mga ibang gulay ay hindi nga masyadong malusak. Eto nga at luto na, kaya titikman ko naman kung ano nga lasa nito. At pagkatikim ko nga ay medyo napaalatan ko ng konti, kaya nga nilagyan ko naman siya ng kaunting asukal para magbalanse din yung lasa. Hinahalo-halo ko lang ulit para yung ating asukal na inilagay ay kumalat naman at para na din kumapit sa mga gulay. At eto nga titikman ko na ulit kung ano na nga ba ang itong lasa, kung sakto na nga ba itong lasa ng aking niluluto. At pagkatikim ko nga ay okay na okay na nga ang lasa, kaya naman po pwedeng po pwede na talaga nating hanguin. Kapag ganito nga naman nakasarap ang ating pagkakaluto ng ating gulay ay hindi hindi ka talaga magsasawa. At eto na nga mga kananay, handa at ready to serve na nga itong ating ginisang gulay sa alamang. O diba't sa tingin at amoy pa lang ay talaga mapaparami na nga ang aking kain. Sigurado mapapasabak na naman nga ang kanin sa amin.